<laughs> Ang ganda naman pala dito eh. Kita mo yung mga tanawin, oh.
Akala ko nga sisira na yung araw natin dahil siraan yung auto ko kanina. Buti naman nag-enjoy ka kahit nag-taxi lang tayo.
Ano ko ba? Hindi naman ako mapili eh. Saka mapapasaya mo ako kahit sa simpleng bagay lang. Yung mahalaga lang naman eh, kasama ko yung importanteng tao sa buhay ko.
Importante. Sino naman yun?
Ano ko ba? Edi ikaw? <laughs> Kasi kaibigan kita.
Pero Eliana, hindi ko yata kaya maging kaibigan mo lang. Hindi ko matiis. Parang sasabog na yata yung dibdib ko.
Ha? Bakit?
Eliana, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Gusto kita. At ang tanging hiling ko lang sa'yo ay bigyan mo ng pagkakataon para ipakita ko sa'yo kung gaano ka espesyal sa akin. Eliana, will you be my girlfriend?
Julian, hindi ko alam yung isasagot ko sa'yo.
Wala ka bang nararamdaman para sa akin?
Hindi naman sa ganun. Eh, ang lakas nga ng tibok ng puso ko kapag kasama kita eh. Masaya ako kapag kasama kita, Julian. Gusto ko rin maranasan yung sinasabi nilang pagmamahal.
Anong pumipigil sa'yo?
Wala kasi ako alam sa pakikipagrelasyon eh. Eh, ang tangi ko lang naman alam yung mga nababasa ko sa libro dati. Eh, hindi ko alam kung paano ako maging kasintahan.
Hindi mahirap yun. Kaya nga kita nagustuhan eh. Wala kang pretensyon. Papakatotoo ka lang. Sinasabi mo kung ano yung laman ng puso mo.
Pero Julian, baka mahirapan ka lang.
Walang hirap ang hindi ko kayang tiisin para sa'yo, Eliana. Mamahalin kita ng buong buo. Kung bibigyan mo ako ng pagkakataon, pangako, hindi ka magsisisi sa akin. Pumapayag ka na maging girlfriend ko?
Oo, Julian. <laughs>